Boses ba yan ni Mami? Bakit parang umuungol? Aling Mila, may umiiyak sa kwarto ni Rina. Baka napapaano na naman. Simula nang umalis si Mon, halos gabi-gabi nilalamon ng iyak ang pader. Huwag kang lalapit, baka ilihim pa. 10 taon na, pero parang kahapon lang. Akala mo kasalan pa rin ang hawak sa larawan. Sa likod ng nakasara ngunit baklang pintuan, sumisingasing ang mga bulungan sa pasilyo ng lumang apartamento habang si Rina Villarreal, 34 na taong gulang, nakasuot ng mamumulang bestidang minsan sinabitan ng pangako, nakaupo sa gilid ng kama. Kinakabig ng dalawang kamay ang balangkas ng larawang binubura ng luha. Siya at Simon nung araw ng kasal. Peach pink ang bouquet, bakas pa sa mukha ang alab ng pag-ibig na ngayon ay parang litrato ng bituing sumabog at nagkalat sa kalawakang di na muling tatahimik.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa paanan ng kama, nakatihaya ang bughaw na maleta na laging bakante maliban sa gusot na opsyon ng pag-alis. Sa sahig naman ang laruan ni Migs, maliit na kotse na gusot ang pintura, tanda ng mga panahong kinailangang pagapangin siya sa kawalan ng ama. Sa asul abong liwanag na sumisingit sa kurtinang kulay abo, nagsasapawan ng mga alaala. Ang tawa ni Monong isinusukat ang red dress ni Rina sa Divisoria bilang mapagbirong honeymoon pangbahay. Ang unang araw na naluha siya sa balitang buntis siya sa anak. At ang araw ding iyon nang makita niya ang liham, "Patawad, Rina, masikip ang mundong ito para sa pangarap na hindi ko kayang itahi sa palad mo. Babalik ako kapag sapat na ako." Di na bumalik. 10 sapan ng ulan at tag-araw ang lumipas. 10 beses nabutas ang tsinelas, nabasag ang piggy bank, at nagtahi ng damit na pamalit si Rina upang maging tutor sa umaga, mananahi sa gabi, at call center trainee sa hating gabi. Lahat para huwag maagaw ng gutom ang tanging hiyas niyang si Megs. Ngunit nitong Marso, nang pumasa si Migs bilang university scholar sa Maynila at nag-abroad kaagad para sa immersion sa Singapore, parang ginupo si Rina ng katahimikan. Unang niyang gabing mag-isa, unang niyang gabing sumabog ang samyo ng lumang unan, at unang gabing humarap siya sa litrato sa loob ng silid na walang iba kundi ang tunog ng relo at singhal ng ilong na mahigpit na pinipigilan ang hagulhol.
Ilang linggo na ang pinupunit niya sa isip ang tanong, saan pupulutin ang lakas kung ang mga palad niya ay nabiyak na? At ang bigat ng pagod ay hindi lang sa kalamnan kundi sa buntal ng puwig na di maalis sa puso. Nang biglang kumalabog ang pinto bandang 10:00 ng umaga, nagtilian sina Aling Mila sa labas. Hinabol ni Rina ang hikbi, ibinaba ang larawan at tinakpan ng palad ang namumulang mata. Sa pagdilat, bumungad sa pintuan ang pamilyar na hugis ng balikat. Mas matikas, mas maluwang ang dibdib, ngunit may pait na habado sa gilid ng labi na parang batang di makapagdesisyon kung lalapit ba o tatakbo. "Ma!" Mariing katok ng boses na halos parang pamilyar, ngunit mas mababa, may tiling banyagang twang. Si Migs ba yan?" Tila nawala ang hangin sa kwarto. Nagtayuan ang mga buhok ni Rina. Pinagtakbo niya ang gunita, 3 buwan lang nakalipas nang umalis ito at ang huling larawan niya ay yung payat, sunog sa araw na binata na nakayuko habang may backpack na ginupit ang mga tahi para magkasya ang librong hiniram sa barangay library. Ngunit ang binatang nakatayo sa pintuan ngayo'y nakasuot ng casual na blazer, may earbud sa leeg at buhok na ginupit ng estilista, hindi ng sariling gunting. Kapwa silang nagpigil ng luha. Sa pagitan nila ay 10 taon ng pangungulila at isang lihim na namuo habang tahimik na nagmula sa walang pangalan. Simon. "Ma, may kasama ako." Bulong ni Migs, pumasok at umatras upang bigyang daan ang lalaking nakatanaw sa pintuan. Tumigil ang oras nang makita ni Rina ang lalaking nanginginig ang kamay, nakayuko, may bitbit na attaché case na kung titingnan ay kayang maglaman ng 10 buhay. "Rina!" Tinig na di niya akalain muli niyang maririnig. Tinig na inibig niya noon ngunit inagaw sa kanya ng takot at kahirapan. Isang hakbang, isang luha, isang buntong hininga na parang sandaling huminga muli ang silid matapos mapurol sa init ng kalungkutan. "Mon!" Singhot ni Rina, di alam kung sasalubungin o sasampalin, ngunit bago man siya makapili, lumuhod si Mon. Ininatag ang attaché case, binuksan at tumambad ang bulto ng papeles, mahabang listahan, stock certificates at titulo.
Rina, 10 taong gulang si Migs na ang nahagip ako ng kapalarang hindi ko inaasahan. Sa Saudi ako tumigil muna, nagtrabaho sa planta, sumugal sa ideya ng oil waste recycling. Nakapagsimula ng maliit na kumpanyang naglilinis ng sludge fuel. Walang araw na hindi ko inisip na bumalik, ngunit sinumpa ko sa sarili ko na ang pagbalik ay hindi dala ang hiya, kundi dala ang pangalan na pwedeng ipagmalaki. At ito ako, may lahat na pwedeng ihandog, ngunit wala pa ring katiyakan kung mapapatawad mo pa.
Lumalim ang katahimikan, tila bumukal ang ulan sa kisame. Naglapat ang mga palad ni Rina sa nabasang pisngi. Tila nag-flash ang lahat ng panahong siya'y nagkamali ng takot. Pinalaya ang asawa, ngunit binuhay ang anak. "Hindi ko kailangan ng multimillionaire," pabulong niyang wika. "Ang kailangan ko'y ama para sa batang sabik maglaro ng may tatay. Balikat na sasalo sa akin kapag kinikilabutan akong maging mahina." Lumapit si Migs. Inilabas mula sa backpack ang isang aktibong card ng bank account. "Ma, paano ka magtitiwala kung pakitang tao lang to? Alam kong hindi pera ang magbubura ng sakit. Ang gusto ko lang, makasabay tayong tatlo sa hapunan, kahit tuyo lang basta kumpleto." Luha ang nagsalita para kay Rina. Bumigay ang tuhod niya. Sinalo siya ni Mon, ngunit hinila niya rin si Mig sa isang matibay na yakap. Tatlong pusong magkakadugtong, ngunit matagal nang pinaghiwa-hiwalay ng mga baybayin ng pangamba. Simula noon, pinagtagpi ni Mon ang hiwa ng 10 taong lumipas. Pinatawad siya ni Rina hindi dahil silaw sa yaman, kundi dahil isinuko ng lalaki ang kayabangan at nagpakumbabang humingi ng ikalawang pagkakataon. Itinayo ni Mon sa bayan ang Villarreal Family Hub, isang maliit ngunit libreng technical na paaralan sa repair at upcycling, pinumunuan ni Rina bilang direktor ng mga programa para sa mga kababaihang iniwan ng mga asawa sa gitna ng tokang OFW. Tuwing gabi, kumakain sila sa lamesang gawa sa pinagtagpi-tagping paleta, likha ni Mig sa workshop niya sa Singapore na ngayon ay may branch na sa Pilipinas, Upcycle Motors, kumpanyang naggagawa ng mobility devices mula sa marine scrap, nakatayo sa kabisera at nagbibigay ng daan-daan trabaho. Ang laruan ni Migs na kotse, ipinahahiram nila sa mga batang bisita sa hub bilang simbolong walang basurang pag-ibig, lahat kayang maging makulay. At ang litrato ng kasal, nakapaskil pa rin sa silid, ngunit katabi na ngayon ng bagong kuha. Silang tatlo sa harap ng hub, hawak ni Rina ang certificate ng TESDA partnership, nakapulupot sa baywang niya ang bisig ni Mon, kitang-kita sa mata ang pangakong hindi na muling lilisanin. Kung may samyo man ng luha sa kwartong iyon, ngayon ay luha ng paghihilom at sa bawat umagang natatanaw ng kurtinang kulay puti, ang liwanag ay parang paalala na kahit maiwan ka man sa himig ng kawalan, may panahong uuwi ang ginulat ng buhay, bitbit ang bagong anyo ng pangako at pag-asa.